So yun na yun mga idol, ito yung paborito natin pag umu pag tayo ay pumupunta ng kabundukan mga idol.
Hinog na rin isa buyo. Nas dulo oh. Maliit. Dito wala pa yung may-ari. <laughs> Sabay ganun.
Siyempre kilalang kilala naman ng lahat yung prutas na yan, na hugis langka na yan.
Ba't baka mabali?
Tingnan nyo mga idol, oh.
Abo.
Na-curious kami kasi bakit pungos na. Yan. At napakasarap.
Hilaw pa eh.
Siyempre yung prutas na yan mga ka-idol. Dahil isa sa pinaka masustansyang uh, prutas dito sa atin sa mga probinsya, at mahal na rin yung kilo niyan.
Hilaw pa, kinain lang ng ano, yung nung ano, yung kabog.
At nabibili na rin mga ka-idol.
Oh. Kinain lang ng ano, yung paniki.
Tingnan mo, kala ko kinain na ng tao.
Hindi na lang.
Eh hindi pala. Yan pala ay ano, kinain na siya ng ano yung na, uh, siyempre yung lumilipad, paniki o kaya kabog.
Hilaw pa. Ano pa, yung ano, malabalang kung tawagin. Hinog na yan. Hindi pa, bukas. Hog.
At may isa pa ay kaya medyo hilaw pa.
Oh, buksi, katit, ah, tikman ko. Buksi daw, buksi.
Kaya ito, ito yung
Taga ah. Taga ah, tatingnan natin. Hawak ko na lang.
kaya lang medyo matigas pa.
Ay, hawak nila eh.
At yan nga ni ay titikman natin mga ka-idol. Kahit na medyo matigas.
Ay, matigas pa talaga.
Siyempre paborito natin to.
Oh.
Kita mo matigas pa oh.
Matigas pa, idol. Ay.
Tikman natin. Oh, pwede pwede naman ha.
Tigas-tigas pa. Hmm.
So yun, magandang araw mga ka-idol. Uh, ito nga ni mga kasama mo ko mga ka-idol ay nagpastol na ng alaga ng mga kalabaw at sabi nga ni ay mauwi na raw kami. Eh sabi ko ay magpainom na at nang sa ganun ay makalakad na nga ni tayo. At ito nga sa pag-ulan niya ay naitali na nga ni yung isa sa taas. At yan, oops, <laughs> nako, nadulas pa ay ito naman ang uh, uulay na lang, iisan lang. So ngayon mga ka-idol ay kami ay pauwi na nga ni, at ito nga ni ay nadaanan namin itong langka ulandra nga ni na yan, no?
Hinog na rin isa buyo. Nas dulo oh. Maliit.
Isa sa pinaka-paborito natin mga ka-idol na prutas pag tayo ay sumasalunga sa bundok.
Dito, wala pa yung may-ari. <laughs> Sabay ganun.
At yan, oh, daw si Tarzan lang, easy, easy yung pag-akyat lang, oh.
Ba't baka mabali? Abo.
At yun, inabot nga sa akin at nasambot naman. Kaso pagtingin ko nga ni mga ka-idol ay bakit uh, talangas na.
Hilaw pa eh.
So yun pala ay nakain na pala ng ano,
Hilaw pa, kinain lang ng ano, yung
ng kabog o kung tawagin sa amin mga paniki.
nung ano, yung kabog.
Kaya kaputol na lang. Ito inaabot nung ni utol itong isa ay hindi <laughs> makuha-kuha.
Oh. Kinain lang ng ano, yung paniki.
Yan ang sinundot ay medyo hilaw pa. At ito nga ni ay medyo matigas pa nga ni at pinipisi ko nga ni, pero ba't kinakain na lang eh ng kulapnit o ng paniki.
Hindi na lang. Hilaw pa. Ano pa, yung ano, malabalang kung tawagin.
Kaya tuloy eh tikman na natin yan mga ka-idol.
Hinog na yan.
Nang sa ganun ay makita nga natin at malasahan kung
Hindi pa. Bukas. Huwag. Oh, buksi, katit, ah, tikman ko.
pwede na rin siyang kainin.
Buksi daw, buksi. Taga ah.
So ngayon ay pinawakan ko nga na itong ating hawak at sabi ko titikman ko.
Taga ah, tatingnan natin. Hawak ko na lang. Ay, ay, hawak nila eh. Ay, hindi. Ay, matigas pa talaga.
At ano nga, at ako na nga ni ang uh, tumikim kung matamis man lang baga o ano.
Oh. Matigas pa, idol. Ay.
Ayun o, talagang matigas pa eh. Oh.
Tigas-tigas pa. Hmm.
Oh, pwede pwede na. Kung tawagin dito sa atin ay ano, malabalang. Malabang pa, malabalang, ano, malibalang.
Mali ba lang?
Manibalang. Manibalang pa lang.
Isang araw.
Kaya medyo matigas pa eh.
Hmm, kalutungan.
Ayan o.
Oh.
Eh, iiwan ko sana. Pero naisip ko naman, sayang naman. Kaya dinala ko na lang ito sa bahay mga ka-idol.
Ano to, tira na lang ng paniki.
At na mapahinog na rin. Kasi ilang, bukas lang kasi malambot na yan eh.
Yan.
Oh, kasi kahit naman siya matigas, binibigyan ko sila, ayaw nila.
Ah.
Kasi matigas pa raw nga eh.
Hmm.
Pero okay na, maano, mayabo-yabo naman. Kaya, ayos naman. So ngayon dito, balik tayo dito mga ka-idol.
Diyan.
Sa pagpunta na nga ng mga alaga. At ito yung dalawa ko nga ni kasama na ito, dala-dala nila yung kanilang parang saranggolang parachute.
At mako pak mako.
At dito nila inumpisa magpalipad sa bubong nga nito dahil nagpapasaranggola ko yan. Eh, eh, inaantay nila ako dahil ako nagpapastol ng alaga. Eh, nauna sila. Sabi ko, antay nila ako. At yun nga, nagtambay-tambay sila dyan sa taas. At nandun yung ating alaga na pupuntahan sa ibaba. So ngayon, nandito na sila oh. Dala-dala nga niya at hinawakan ko nga yung cellphone. At ako muna ay papunta nga doon sa pagkuha ng alaga sa baba. So ayan din mga at makauwi na nga ni. Oh, ang ganda ng place nito mga ka-idol, di ba? Ang ganda ng lugar na ito.
Ako, wala ka wala.
At ang ganda nitong ah, pinagpapastulan na ito ng mga alaga. Yan. So yan, nandito na nga ni sila oh, mga ka-idol, sa tagudtod na ito. At sila naman ay inantay ko dahil sila nga ni ah, nagpapalipad ng parang saranggola na, parang parachute na ginagawa nila kanina eh. Doon, kung nakikita nyo sa unang video, ay yun ang nga ginagawa nila. Ay dito nila pinokus maigi sa tagudtod na ito kasi malakas na ang hangin.
Ang layo.
Ayan oh, lumipad na nga ni yung isa. At yun oh, malayo na nga ni ang Okay nga naman pala. Okay nga naman. Kailangan iso, itong isang uh, pag-a-attempt ng isa ay hindi kaya. Mabigat siguro yung mga palawit. Oh, kita nyo naman mga ka-idol, ang lakas ng hangin sa tagutod na ito. Napakalawak pati nito. Talagang marirelax ka sa ganda ng lugar na ito. Ah, di ba? Oh, first attempt nito ay wala, bagsak. Ayan, oh, eh, may hinang hangin, hindi ako malakas.
Yun.
Antayin naman, malalakas naman ang hangin.
Yun. Ay, mahina. Tay.
O yun, oh. Oh, ay kailangan bagsak niya.
Lagyan ng pabigat.
Wala siyang ano,
Yun.
para lilipad ng malayo.
Ando na. Oh, yun oh.
Oh, mahina pa rin.
Balik, balik, balik. Oh, mabalik pa oh.
Oh, yun, oh.
Ay.
Tuwa naman sila sa kanilang ginagawa. Hindi pa nasiyahan, binalikan pa. Talaga naman ang mga bata nga ni. Miss nila yung buhay
Ay, malakas ah.
dahil minsan lang sila makasama ng ganyan, ng mga barkada. Tuloy ako napasama sa kanilang pag-i-enjoy.
Ayun oh. Ayun oh.
Ayan, oh.
Ay, mabagal talaga.
Ayun, oh, malayo na. Okay na. Ayun. Ay, yun, bye-bye. Tapos na. May isa pa. May isa pa siyang papaliparin. Ay, yun, oh.
Ay.
Ayun. So, yun, malayo na. Ay, yun lang. Talagang inulit-ulit pa niya. So, tayo ito, mag-uupa. Papastol naman siya ng alaga niya dahil oras na na, pang-uwian eh. Yan, hila-hila na nga niya yung kanyang alaga. Dahil siya ang naatasan ng kanyang tatay na magulan ng mga alaga niya. At yan na nga, hila-hila. At ako naman ay dito. Kasama nga nila. At nakisabay na rin ako para mag-enjoy sa paglakad. Ayan na, ang bilis na ng mga alaga pababa.
Jojo.
So, ang sarap mamundok mga ka-idol, kahit na ganito kahirap ang pabundok kasi malayo ito eh. Tatlong kilometro bago ito marating ang kabundukan na pinagpapastulan. Oh. <laughs> Nililimasan pa nga niya yung kanyang painuman dahil malabo na nga. Todo siya ang limas. O, diba? Amoy, may pugad pa ng ibon. Nasimot ko. Yun lamang po mga kababayan, mga ka-idol, at salamat po sa inyong suporta. At salamat ng marami. God bless po. Bye-bye. Thank you for watching.